Marami tuloy ang natuwa sa pagbabati muli ni Sarah Geronimo at ang kanyang inang, si Mommy Divine. Sa tagal din ng kanilang pagdededmahan at hindi pag-uusap, ay binasag na rin ni Sarah ang katahimikan na okay na sila ng kanyang ina. Ating alamin. Matagal din na panahon na hindi nag-uusap si Sarah Geronimo at ang kanyang ina na si Mommy Divine. Dahil sa pagpapakasal ni Sarah kay Matteo ay hindi na pinansin ng kanyang ina si Sarah. Ayon sa isang insider ay matindi daw ang galit ni Mommy Divine kay Sarah dahil hindi niya sinunod ang utos nito na huwag magpakasal kay Matteo. Against ang Mommy Divine kay Matteo. Kaya naman nang magpakasal ang kanyang anak kay Matteo ay sinugod niya ito na humantong pa nga sa hindi pagkakaunawaan. At ang witness pa nga ay ang boss ng Viva Films na si Boss Vic Del Rosario. Kaya naman ang mga netizens at time ay naaawa kay Sarah dahil naging breadwinner nga si Sarah para mabuhay ang kanyang pamilya. At siya rin ang nagpaaral sa kanyang mga kapatid sa ibang bansa. Kaya naman ang sabi ng mga netizens ay deserve naman daw ni Sarah na maging masaya. Dahil nga naman sa tagal ng panahon na naging breadwinner ito at naging masunuring anak, ay karapatan na rin ni Sarah na maging maligaya sa piling ng kanyang minamahal, which is si Matteo nga. At dahil nga sa pagsuway ni Sarah sa utos ng kanyang mga magulang, particularly kay Mommy Divine, ay nagkaroon ng tampuhan at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ni Sarah at ang kanyang mommy. Kaya naman marami ang naging masaya nang kinumpirma mismo ni Sarah na okay na sila ng kanyang inang si Mommy Divine. Kaya naman ibinahagi ni Sarah ang kanyang labis na katuwaan sa pagbabati nila ng kanyang ina. Kaya nasabi niya sa reporter ay, "Yes, thank you Lord, I love you ma," ang sagot ng kapamilya superstar nang tanungin siya kung maayos na ang pag-uusap nila ng kanyang ina. At bigla naman sumingit ang kanyang asawa si Matteo at sinabi niya, "Love you ma, we love our moms."
Kaya naman marami talaga ang naging masaya at finally nagkabati na si Mommy Divine at si Royal Princess Sarah Geronimo. At binahagi pa nga ng actress na nagbibigay ang kanyang ina ng mga gulay na galing sa kanilang farm sa Tanay. Masaya pa ngang ikinuwento ni Sarah na galing mismo sa kanilang farm sa Tanay ang mga binibigay ng kanyang ina. At sinabi niya rin nagbebenta ang kanyang ina ng fresh produce niya. At binibigyan pa nga siya ng fruits like red rice at yung mga favorite niya ayon pa nga sa singer. Kaya naman na magkaroon ng award si Sarah internationally sa Billboard ay pinasalamatan niya ang kanyang mga magulang.
To my parents, thank you sa aking nanay at tatay.
Panoorin!
Maraming maraming salamat po for your unconditional love, for believing in me, for supporting me.
Kaya naman masayang masaya si Matteo para sa kanyang asawang si Sarah dahil finally ay okay na si Mommy Divine at si Sarah. Kaya naman ngayon ay pinagtutuunan din nila ng pansin na magkaroon na ng baby. At sabi nga nila, kung nakahanda na umano ang mag-asawa na bumuo ng sariling pamilya at magkaroon ng anak. At ang sagot nila, "When it comes, we will be grateful, God willing," pahayag pa ni Sarah. Kaya naman, gawin nyo na, Sarah at Matteo, magkaroon na kayo ng baby para at least ay mag-aalaga na ng apo si Mommy Divine. Hanggang sa muli, bye!